Meron pala akong sinusundan ditong jeepney guys. Ayan oh, yung nasa harapan ko. <laughs> Eh mamaya papakita ko sa inyo kung bakit ko sinusundan itong mga tropa. Naku, meron palang sumakay sa atin dito guys. Nagpapatid siya papuntang Balagtas mga tropa. Ayan, mandar na dito yung sinusundan kong jeepney mga tropa. Eh tara tara, antay na nga lang natin to dun sa may Balagtas Terminal mga tropa. Ito yung sinusundan ko. <laughs> Mag-overtake na nga muna ako sa kanya dito mga lodi. Let's go. Eh aantay na lang natin siya dito sa terminal mga tropa. Eh mukhang magbababa pa yun ng pasahero eh. Eto boy, oh, meron tayong isang sakay na pasahero dito guys. Hatid natin siya dito sa may terminal mga tropa. Opya, napakaangas naman ng pagdadrive natin dito guys. Ayan, pumara na siya dito mga idol. Eh tara tara, antayin natin dito yung sinundan nating jeepney. At ipapakita ko sa inyo kung bakit ko siya sinusundan. Ito guys, ang tagal naman niya dumating dito mga tropa. <laughs> Eh pupunta yun dito, ida-drop off niya dito yung mga pasahero niya eh. Antayin lang natin yan dito guys na pumunta. Eh habang inaantay natin yan dito mga tropa, eh naka-like and subscribe ka na ba dito sa gaming channel natin boy? Eh kung hindi pa, i-like mo na tong video. At huwag mong kalimutan na i-subscribe tong channel natin ha. Teka, asa na ba yun? Ang tagal naman na makarating dito mga tropa. Naku, baka hindi pupunta yun dito guys. Tara, sundan nga natin. Balik tayo doon sa may terminal. Papunta na akong terminal dito mga tropa. Ayun, andito na pala siya sa may ano eh, sa may terminal, nagkukuha ng pasahero guys. <laughs> Eto, check nga natin. Papakita ko sa inyo. Eto guys, tingnan nyo yung jeepney dito ni Idol. Nakabili na pala siya dito ng long jeep mga tropa. Grabe, sobrang haba pala nitong jeepney na to guys. Ayan o, tingnan nyo. Eh ilang pasahero kaya masasakay na ito mga tropa? Tingnan nyo naman yan o, napakadami ng sakay niya dito mga pasahero boy. Paldo agad siya isang biyahe pa lang mga tropa. Ito guys, tabi natin yung jeepney natin ha. Papakita ko sa inyo yung pagkakaiba. Mahabang jeepney kaysa sa normal na jeepney mga tropa. Tingnan nyo, napakahaba ng jeepney ni Idol boy. Ito ba yung long jeep na sinasabi nila? Wow, astig. Eh, napakahaba pala niyan guys. Ang dami pwedeng may sakay ng pasahero. <laughs> Eh so yun, kailan kaya tayo magkakaroon ng ganyan mga tropa? Binuksan nyo pa yung makina niya dito boy. Tingnan nyo, naka J1 siya dito na makina katulad ng sa atin. Eh tingnan nyo yung sa atin oh. Ayan oh, parehas kami ng makina dito ni Idol. <laughs> Astig naman. Eh so yun, mag-iipon pala muna ako dito ng pera ko para makabili din ako ng ganyang jeepney para marami tayong may sakay na pasahero dito, tama? Eh so yun, eh nalike mo na ba tong video? Eh kung nalike mo na, simulan na natin mag-ipon dito ng pera para makabili din tayo ng ganyang jeepney. <laughs> So guys, simulan na natin. Let's go!
Eto mga tropa, pasok lang natin dito sa loob ng tent yung jeepney natin guys. <laughs> Tapos balik na rin natin yung signboard natin. Ayan, para pumila tayo dito mga tropa. <laughs> Eh habang naghihintay pala tayo dito ng mga pasahero natin guys, eh kakain muna ako dito sa tinitindang Chicken Joy ni Manong. Ay, Manong pala, Manang pala ito. <laughs> Tingnan nyo naman oh, mukha siyang babae dito guys. <laughs> Bibili muna ako sa kanya dito ng chicken. Pang almusal natin mga tropa. Eh, tingnan nyo kasi oh, hindi pa puno yung bar natin dito guys. At saka nararamdaman ko bumabagal na yung lakad natin. Kaya kailangan na natin kumain dito. Pabili nga po ako ng chicken nyo. Eh, bibili natin yung fried chicken dito na tinitinda ni Idol. Let's go. Ilan ba bibili natin? Yan, kasya na siguro yan, 5 mga tropa. Tara, tara, kainin nga natin to guys. <laughs> Eh masulit pala bilhin tong ano, Chicken Joy na tinitinda ni tropa. Mas malaki ang dagdag na ito sa kain natin guys. Mabilis tayong mabubusog dito. <laughs> Eh hindi katulad kapag burger ang kinain natin. Mahal yun. Tapos hindi pa tayo agad mabubusog. Uy teka, meron pa tayong kasamang tropa dito. Oy tropa, kumain ka na ba? Gusto mo ba tong ano, chicken? Bigay ko na lang sa'yo. Parang kumain na ata to. <laughs> So yan, kainin na nga lang natin tong chicken na binili natin. Ayun, 100 na tayo guys. <laughs> Puno na pala yung jeepney natin boy. Tara tara, kunin na natin yung mga pamasahe nila dito mga tropa. <laughs> Let's go. Ito guys, binigyan ko pala dito ng pambili ng Chicken Joy si Idol. Naku po, parang ayaw niya pa ata dito ng binigay ko eh. <laughs> Tara, alis na nga tayo guys. Hindi siya masaya na binigyan natin siya dito mga tropa. Yun, sa wakas guys, puno na yung jeepney natin dito mga tropa. <laughs> Ayan, hindi pala ako nagpapasabit dito guys kasi eh baka malaglag yung sasabit dito mga tropa eh. Kaya hindi na ako nagpapasabit dyan boy. <laughs> Tara tara, alis na tayo dito. Bago yun, bobomba bomba at bombet muna tayo dito guys. Ayan. <laughs> Eh wait teka, check nga pala muna natin dito yung gasolina natin mga tropa kung buwasan na boy. Ayan oh. Naku, hindi pala tayo naka full tank dito guys. <laughs> Papagas muna ako syempre dito kay tropa. Tropa, pagas nga po ako. Eto guys, oh, ang bilis niya nakapunta dito ah. Galing lang siya dun sa kabila. <laughs> Eh ilang litro daw. Eh full tank tayo syempre. Ayan oh, papa full tank lang ako dito kay Idol guys. <laughs> Eh lagi ko kasing pinufull tank tong jeepney natin para hindi tayo nauubusan ng gasolina mga tropa. Ayun, sa wakas tapos na rin tayo gasan dito ni tropa. Tara tara. Eh abante na tayo dito guys. Opya, let's go. Punta lang natin itong mga pasahero natin dito sa may terminal mga bossing. Ito na ako, tamang chill ride lang tayo dito guys. Malapit na pala tayo dito sa may Bulacan Terminal mga tropa. Ayan oh, ang dami pa natin sakay dito mga pasahero boy.
Eh tara tara, dalhin lang natin sila doon sa drop off mga bossing. Ayan, may pumara na sa atin guys. So eto na mga tropa, dalhin lang natin itong mga pasahero natin dito sa may drop off. Ayan oh. Opya. Ayan, magsibabaan na po kayo mga bossing. Dito na po ang last terminal mga tropa. <laughs> Ito mga guys, atras lang natin dito yung jeepney natin boy. Ayan oh, dito natin sa gilid ipapark muna tong jeepney natin guys. Kasi nga <laughs> medyo nauuhaw na ako dito mga tropa. Naku naku, na mali pa yung atras natin ah. Op, okay na yan mga bossing. <laughs> Eh medyo nauuhaw pala ako dito guys. Eh wala na palang laman tong bote ng tubig natin dito guys. <laughs> Tara, bili na lang tayo dito sa mga tindahan. Pero wait, teka. Uy, meron pala tayong kasamang isang idol dito boy. Oh. <laughs> Tropa, libre kita sa tindahan. Gusto mo ba? <laughs> Eh so yun, tara tara, libre natin si tropa ng ano dito sa tindahan boy. Ito mga idol ko. Yan, lilibre ko sila dito sa tindahan ni Ray. Ito guys, andito si Idol Ray oh. Ayan oh. Oh, ano bang gusto mong bilhin dito tropa sa ano, tindahan ni Idol? Lilibre na lang kita. Ito guys, bili muna tayo dito ng Black Sea Cola kay tropa. Kasi medyo nauuhaw na ako eh. Ayan oh, bili tayo sa kanya dito guys. Tatlo lang mga tropa. Pwede na yan. Medyo masarap naman to eh. <laughs> Pangtanggal ng uhaw to guys. Kasi tingnan nyo, sobrang init dito mga tropa. Inumin na natin yan boy. Ayun oh, hindi pa rin napupuno yan guys. <laughs> Ayoko bumili ng madaming Black Sea Cola dito guys. Masama kasi sa katawan yun. Eh, purong soda yun eh. Magka-diabetes tayo dyan mga tropa. Eh dapat tubig lang. Eh kung iinom man tayo ng cola, konti lang dapat, huwag masyadong madami. Eto guys, papunta pala tayo ngayon dito sa may Bulacan Terminal mga tropa. At dito tayo dadaan sa may shortcut. Ayan oh. Eto boy, daan lang tayo dito sa may shortcutan mga tropa, papunta dun sa terminal guys. <laughs> Eh alam nyo ba yung daanan na to mga tropa? Eh kung hindi pa kayo nakadaan dito guys, is mas maganda dumaan dito. Kaso nga lang medyo masikip mga tropa. Kailangan magaling kayong driver para makadaan kayo dito. Ayan oh. Eh kailangan yung pumina-pina ng mga ganito para makalusot kayo dito sa maliit na iskinita. Eto boy, punta lang tayo dun sa may terminal mga tropa. Ayun, nakalusot din tayo dun guys. Grabe. <laughs> Sobrang sikip ng daanan. Andito tayo sa may Bulacan Terminal. Oh. Teka, ang daming mga jeepney dito guys. Naku po. <laughs> Ano tayo nito makakabiyahe mga tropa? Eh tara tara, doon na nga lang tayo sa Malolos pumunta guys. <laughs> Yan oh, ang dami mga dumating na jeepney guys. Oh man. Eh tara tara, yung gagawin pala natin dito boy, pupunta na lang tayo ng Malolos. Ayan oh, biyaheng Malolos na tayo dito mga tropa. Pero bago tayo pumunta dun guys, eh syempre, pupunta muna tayo dito sa tindahan natin boy. Mangongolekta tayo ng mga naipon natin na pera kasi kami bumibili daw dun sa tindahan natin eh. Ayan oh, katulad nito ni tropa. Eh tara tara, punta na tayo dun sa tindahan natin guys. Kunin na natin yung kinita natin. Let's go!
Eto guys, papunta na pala tayo dito sa tindahan natin mga tropa. Eto boy, uy, andito yung tindahan natin guys. Ayan. Eh dito na lang kayo bumili sa akin. Kunin nga muna natin yung kinita natin dito boy. Oy tropa, eh magkano na yung kinita natin dyan? Ako yan boy, oh, tingnan nyo. <laughs> Ang laki pala ng mata natin dito sa personal guys. <laughs> Kukunin muna natin yung kinita na itong una nating tindahan dito malapit sa Guiguinto mga tropa. <laughs> Yan, kunin nga natin. Akin na yung kinita ko dyan boy. <laughs> Bigay mo na sa akin. Eh so yun guys, nakuha na rin natin sa wakas. Eh dahil medyo marami tayong nakuha pera dito sa tindahan natin guys, eh manlilibre ako mga tropa. <laughs> Eh tara tara, punta pa tayo dun sa iba nating mga tindahan boy. Let's go. Eto guys, abante na tayo dito mga tropa. Punta na tayo dun sa iba nating mga tindahan. <laughs> Pero wait, teka, ano to? Ano to nakikita ko sa harapan natin mga tropa? Ayan, hala, naku, parang meron atang nag-overheat na jeepney dito mga idol ah. Yung jeepney dito ni tropa, kanino jeepney to guys? Ako, nag-overheat dito si idol mga tropa. Wait, teka, sino ba yung ano neto boy? Yung driver neto? Ayan oh, si tropang Green Bean pala ata to mga guys. <laughs> Kawawa naman to mga tropa, nag-overheat yung jeepney niya dito sa may gitna pa ng kalsada. Naku naku, anong gagawin natin dito? Di tayo makapunta dun sa mga tindahan natin boy. Paano gagawin natin dito? Oy tropa, ano nangyari sa'yo?
Eh ayaw umandar ng jeepney ko, idol. Mukhang nag-overheat ata.
Uy, naku, nag-overheat nga to tropa. Eh pwede mo bang ibuksan dito yung hood mo? Chichekin ko lang yung makina.
O sige idol, wait lang.
Eto guys, binuksan niya yung makina niya dito. Naku, eh bakit ba kasi pumunta ka dito ng Malolos tropa na naka-stuck ka lang na makina? Ayan oh, tingnan mo, stuck yung radiator mo dito tsaka yung makina mo. Talaga mag-overheat ka dito. Bakit pumunta ka ng Malolos boy? Eh napakalayo pa naman ng biyahe niyan. <laughs>
Eh bibili sana ako sa tindahan mo, idol eh. Kaya pumunta ako. Eh nag-overheat ako. Anong gagawin natin dito?
Eto guys, nagpapatulong sa atin dito yung tropa natin na si Green Bean Boy. <laughs> Eh gusto nyo bang tulungan natin yan? Ayan o, tingnan mo. Nagta-traffic na dito mga tropa. O sige sige, tutulungan kita dito idol. <laughs> Eh sara mo na yung hood mo, dali. Hihilain natin tong jeepney niya dito mga tropa. Ayan o, para maialis natin dito sa kalsada. Dadalhin natin to sa talyer. <laughs> Medyo malapit-lapit naman na dito konti yung talyer boy eh. Kaya ihilahin ko na lang tong jeepney mo. Dali, sara mo na yung hood. Eh yan guys, sinara na ni tropa yung hood niya dito mga guys. Yan, okay na yan. Eh ang gagawin mo lang dito tropa, isakay ka dyan sa jeepney mo. Hihilahin ko yan, dali.
Habang wala pa masyadong traffic, bilisan mo. Ito guys, hilain natin tong jeepney dito ni Idol Boy. Ang gagawin lang natin dito guys is magmamaniobra tayo mga tropa. Ayan oh. Ito guys, naku, na-stuck din tayo dito mga tropa. Di tayo nakapagmaniobra boy. Antay nga natin may mawalang kotse rito mga tropa. Naku po, magmamaniobra tayo dito guys. Ayan, okay na yan mga tropa. Yan, <laughs> atras lang natin dito konti yung jeepney natin mga bossing. Dapat lang natin dito sa jeep niya guys. Okay na yan siguro mga tropa. Ayan oh. Eh tara tara, kunin na natin dito yung lubid natin dito guys. <laughs> Buti na lang meron tayong tali dito mga tropa. Eto, kabit natin dito sa ano niya guys, sa jeepney niya mga tropa. Tapos kakabit din natin dito sa atin. Eto guys, nakabit na rin natin sa wakas dito mga tropa. Ayan oh. Eh pwede na nating hilain dito yung jeepney ni Idol Boy. Nag-overheat na mga tropa. Naku naku, kailangan na nating may alis yan dyan mga idol. Bilis. <laughs> Eto guys, sakay nga tayo dito sa jeepney natin para medyo may alis na natin to dito boy. <laughs> Yan, medyo nagta-traffic na kasi. Tara tara, abante nga tayo dito mga tropa. Ako naku, hindi tayo makaabante guys. <laughs> Eto boy oh, ako nagtra-traffic na dito mga tropa. <laughs> Paano bang gagawin natin dito guys? <laughs> Maniobra lang tayo dito sa may gilid boy. Ayan, para may alis natin dito yung jeepney ni tropa. Naku, ang bigat naman ng jeepney niya guys. <laughs> Di natin mahatak masyado mga tropa. Ayun, sa wakas nailabas na rin natin kahit konti mga bossing. Ito na boy, andito na yung jeepney niya sa likuran natin boy. Oh. Ayan oh, tingnan nyo yan, hinahatak na natin dito yung jeepney ni Idol Green Bean mga tropa. Teka, ano nangyari sa kanya dito boy? <laughs> Tignan nyo yung kamay niya dito, naging maliit na guys. Oh man. Tapos yung tali natin dito, nakakabit pa ba yan mga tropa? Tara, dali na nga natin yan sa talyer si Idol. Eto guys, andito na pala yung tropa natin boy. Hinihila natin to yung jeepney niya mga tropa. Naku naku, ano na nangyari dito boy? Tara tara, asa na ba siya? Ang bigat naman ng jeepney nito ni Idol mga tropa. Guys, medyo malapit na pala kami dito sa may talyer mga tropa. Naku naku, sobrang bigat talaga nitong jeepney ni Idol. Ang hirap hilain nitong jeepney ni tropa. Tingnan nyo, napakatigas. Ang bigat pa mga idol. Teka, <laughs> ano na nangyari dito sa gulong mo boy? Uy, oh min, bakit na nagganyan yan tropa? Naku, paano natin mahihila yan at madadala dito sa talyer boy?
Tingnan mo naman nangyari sa gulong niya. Naging straight na. Oh no, paano yan boy? Eto guys, tingnan yung ginagawa ko dito boy. Oh. Ayan oh, mukhang napasubo tayo dito at napalaban mga tropa. Guys, meron pang sumalubong sa atin dito boy. Naku naku, paano nang gagawin natin dito guys? Nagtraffic na mga tropa. Eto guys, sa wakas nakalabas na rin tayo sa may traffic boy. Grabe, sobrang hirap naman ang pinagdaanan natin dito mga tropa. Eh dali na nga natin tong jeepney dito ni Idol sa may talyer boy. Ayan, paayos mo na yan tropa. <laughs> Tatanggalin ko na tong ano ko, tali ko, grabe. Eh medyo pinahirapan mo ako dito idol ah. Ayan oh. Isa susunod, tutulong pa ba tayo sa ganito guys? Eh, syempre, tutulong pa tayo para marami pa tayo matulungan katulad nito ni tropang Green Bean na na-stuck sa daanan at nasira yung jeep. O sige tropa, paayos mo na yan sa talyer ah. Eh yun guys, eh, dito ko na siguro tatapusin tong video. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ah. Ayan oh, meron na naman tayong natulungan ditong isang tropang driver. Let's go! <laughs> Hanggang sa muli, paalam! Bibili muna ako ng coke dito. Medyo napagod ako dito sa paghila ng jeepney ni tropa eh.